Kapag binaliktad ng buhay ang mundo mo. Minsan, ang buhay ay hindi naaayon sa ating plano. May mga araw na parang nasa rurok tayo ng tagumpay, pero may mga sandali rin na bigla tayong ibinabagsak ng pagkakataon. Isang pangarap ang hindi natupad, isang relasyon ang natapos, o isang oportunidad ang nawala. At sa mga sandaling ito, madalas nating naiisip, bakit ako? Bakit ngayon? Pero alam mo ba, minsan, kailangang hayaan mong baliktarin ng buhay ang mundo mo para matutunan mong mamuhay ng tama. Ang pagsubok ay isang hakbang sa tagumpay. Ang bawat pagbagsak ay hindi isang dulo, kundi isang pagkakataong matuto. Kapag humarap ka sa pagsubok, hindi ito nangangahulugang tapos na ang laban. Sa halip, ito ay isang panibagong simula. Baka kaya ka bumagsak ay dahil may mas magandang landas na nakalaan para sa'yo. Kapag naligaw ka, baka kailangan mo lang makita ang tamang direksyon. Kapag may nawala sa'yo, baka ito'y isang paraan upang maibigay sa'yo ang mas nararapat. Ang bawat sakit, bawat pagsubok, at bawat pagkakamali ay bahagi ng pagbuo ng isang mas matatag at mas matalinong ikaw. Ang pinakamagandang kwento ay ipinanganak sa pinakamahirap na pagsubok, tulad ng isang punong itinatanim sa lupa. Bago ito lumago at lumakas, kailangan muna nitong danasin ang ulan, hangin, at init ng araw. Ganoon din tayo. Hindi natin mararanasan ang tunay na tagumpay kung hindi natin naranasan ang sakit ng pagkabigo. Sa bawat unos, may liwanag na darating. Sa bawat sakit, may aral na maiiwan. Huwag mong hayaang ang mga pagsubok ay maging hadlang. Gawin mo itong hagdan patungo sa iyong pangarap. Kapag pakiramdam mo'y nawawalan ka ng pag-asa, hawakan mo ang iyong paniniwala. Ang mga pinakamatagumpay na tao ay hindi iyong hindi kailanman nabigo. Sila ang mga bumangon sa kabila ng bawat pagbagsak. Kaya kung ngayon ay pakiramdam mo'y parang gumuho ang mundo mo, huminga ka. Magpahinga kung kinakailangan, pero huwag kang susuko. Dahil hindi dito nagtatapos ang kwento mo. Ang buhay ay isang palabas, at ikaw ang bida, at bawat bida ay may laban na kailangang lampasan para marating ang pinakamatamis na tagumpay. Kaya bumangon ka, magpatuloy ka, hindi pa tapos ang laban mo. Ang pagsubok mo ngayon ang magiging inspirasyon mo bukas.